Nandito ngayon yung may-ari ng ano, no, yung may-ari ng garapa na tinisting ko. Ayan. Hihingin natin yung kanyang paliwanag ano, para maliwanagan yung may yung gumawa nito na si ano si hindi ko na babanggitin no, yung antingero ng Mindanao. So ayan, hingin ko yung paliwanag dito sa ano no sa may-ari dun sa bote. Uh, ano ba pangalan nun?
Ah, ano, Commander Kulog.
Hindi, yung pangalan ng bote.
Ah, ano 'yon? Garapa. Electrum.
Elec Electrum Garapa.
Electrum Garapa. Ah.
So, mga tol, kasi sabi nga ng ano, na nagagalit sa akin, no, yung may gumawa ng bote na tinisting. An ah, uh, gusto ko maano yung ano, yung paliwanag mo. Kasi sinasabi na parang inagaw ko raw, kaya bigla ko na lang hinagis.
Ah, ganun ba? O, sige.
So, ayan. Anong ano mo tol, anong masasabi mo para mapanood niya rin, para alam niya na ganito, ganun na nangyari.
Okay. Okay, sige.
Ah, sige.
Nung, nung, nung nakaraan kasi, halos mar- maraming mga antingero dito.
<laughs>
Ayun na nga, nagka, nagkakasubukan ng gamit. Yung, yung sinabi ni Commander na taga Mindanao na inagaw yung gamit sa akin, hindi. Actually, kusa kong ano, kusa ko ibinigay yun na subukan. Kaya inabot ko sa kanya. Na sabi ko, sige, subukan mo. Ayan. Ah, so, hindi po, hindi walang katotohanan na sinabi mo na inagaw. Hindi. Talagang kusa akong pinasubukan yung gamit mo. Ayan. Siguro sa unang hulog, eh talagang pumasa. Ayan. Sinabi ko nga, nung pangalawa na, sinabi niya na, ano, subukan pa natin. Pumayag ulit ako. Kasi tiwala naman ako na talagang papasa. Kasi sa una pa lang pumasa eh. Okay. So, sa pangalawang subok na nga, eh na nga, nung binitawan na yung garapa, doon nabasag. Yan. Doon sa mga instansya na yon, hindi siya ang ano, hindi siya ang pilit kumuha ng gamit para subukan, no. Talagang kusa akong ibinigay sa kanya yun. Ngayon lang, sana naging malinaw sa'yo na hindi siya yung mismong kumuha ng gamit. Ako mismo yung nagpa-subok ng gamit mo. So, pasensya ka na kung medyo na nasaktan ba yung ano mo, yung ego mo. Kung nakikita mo ba yung gamit mo na pumapalpak. Wala namang ano dun eh. Talagang meron talagang gamit, ang realidad talaga, meron talagang gamit na nababasag. Totoo naman eh. Pero hindi nangangahulugan na nabasag is wala nang bisa. Hindi namang palaging ganun. Ikaw, since na ikaw ay nasa spiritual, alam mo naman yung mga batas na yan eh. Alam mo kung bakit nabasag o hindi. So, tapos yung video mo, pinanood ko na Ganito, kung sino man yung may-ari ng garapa na yon, nag-, nagsabi, nagbitaw ka ng ganitong salita na hindi ka na makakakuha ng gamit sa akin. Wala pong problema. Unang-una, napakarami pong lehitimong antingero kasad kasador na pwede kong pagkuhanan ng gamit. Ayun lang naman. So, pasensya ka na kung yung gamit mo is nabasag. Hindi ko naman intention na o kung ano man. Basta ang sa akin lang naman is pinasubok ko lang naman. Ayun lang. At saka meron din akong nabasa sa comment mo, sa comment ng video mo na sabi, nagpadala raw sa mga demonyo nakapaligid sa kanya. No, wag ganon. Unang-una, followers mo yun eh. Miyembro ng samahan yun, di ba? Dapat yun, sinasaway mo yung bunganga ng ganon or yung ganong attitude. Hindi mo pwedeng sabihan na puro demonyo ang mga nakapalibot dito dahil unang-una, tadtad po ng mga orasyon ng mga tao rito. At ang orasyon na ginagamit is hindi naman pangkaliwa. Baga galing naman sa Diyos, laging sa Diyos naman. Ayun lang naman po. So kung medyo nasira yung gamit mo, nabasag, ako na humingi ng pasensya, eh talagang ganun. So yun lang po. Wala na, wag naman po sana tayo magkakasubukan. Pinaghahamon ka pa na kung gusto mo magkasubukan, pumunta ka sa Mindanao. Wag ganun. Wag ganun. Maging matured tayo. Since na nasa spiritual tayo, hindi, hindi, hindi kasi tinuro sa spiritual yung pagyayabang. Eh. Alam mo, dyan sa mga pagyayabang yan, dyan, dyan maraming napapahamak. Kahit gaano ka, kahit gaano karaming gamit ang nasa katawan mo, kung mayabang ka, automatic na yun ay talagang madidiscommune yun.
Yo, ano?
So, yun lang po. Pasensya na po ulit. Ako po mismo yung nagpa-testing ng gamit. Okay? Marami pong salamat.
Yan. So ayan bro, yung hindi ko lang kinuha yung tao, no? Dito katabi ko yung tao. Ayan. Yan kasi uh, isa siyang teacher, hindi siya po pwedeng uh, dispose yung kanyang mukha. So ayan, yung nagpaliwanag bro, yung, ano, yung may-ari na. Kasi totoo lang, siya na may-ari, hindi na ikaw kasi binayar, binayaran niya sa'yo, binili niya eh. So wala ka na dapat nung ano ron, kasi siya naman, siya na may-ari ng ano. Ganun dapat ako, natutuwa ako pag gumagamit ko. So yan, sana mapanood mo. Ngayon bro, pareho tayo, ano, pareho tayo vlogger, no? Eh kung halimbawa, mayroong sa'yo nagpa-testing ng gamit, uh, tatanggihan mo ba? Siyempre vlogger ka rin, ano? Hindi mo tatanggihan yung magpapatesting. Basta wag lang ano, hindi mo lang pipilitin, yung talagang kusang loob ng magpapatesting. Siyempre vlogger tayo, i-testingin natin. So yan yung naging ano, no? Naging ano yan sa pag-testing sa ano garapa.
Hindi rin man ako hihingi sa'yo ng sorry, ano, sapagkat uh, sabi ko nga sa'yo, eh yan eh, talagang pinatesting ng nakabili sa'yo, pinatesting ng teacher. So, wala na ako ron, labas na ako ron. Dahil hindi naman ako, siya naman nag-offer sa akin, eh, testing. Hindi ko naman siya pinilit eh, na testingin yung gamit. Ako, totoo lang, yung mga gamit ko, no, kapag uh, binayaran na o binili na sa akin, matutuwa pa nga ako na testing sa akin yung testing yung mga gamit na galing sa akin. Sa akin ha, sa pananaw ko. Tuwang-tuwa pa ako niyan kapag tinesting ang gamit. At least malalaman ko na kung ano talaga magiging resulta. Saka hindi naman talaga totally, ano? Sabi mo, binagsak lang yung, yung ano na yun, yung bote na yun. Bagsak lang. Eh, ano pa kung forty-five ang titesting doon? Oh, di ba? So, no comment na ako ron. Wala na ako masabi kung may ano yun. Basta ganun lang ang ano, akin. Ano. Hindi naman kita kilala. Oh. Napanood mo lang siguro yung video, may nagsabi sa'yo. Ganun lang, no? Dahil pareho tayo antingero. Ayan lang. Yan, tulad dyan, nasa Mindanao ka, no? So, ano lang, medyo, ano ka rin, medyo, huwag ka, huwag ka magpadala bro ng bunso ng iyong ano, uh, damdamin, ano. Medyo, ano rin. Yung, sin yung inano mo, ano, yung, yung paghahamon mo na subukan, hindi, hindi, hindi mga basta-basta antingero dito sa Manila.
Lulusawin yan eh.
Yan, baka mapasubo ka. Yan, yun naman masasabi ko lang sa'yo.
May gamit ka, papunta.
Ganun lang, no? Medyo, ano rin. Res kung nag-ano ka ng respeto dun sa mga gamit mo, na dun sa pag-testing, eh, hindi naman ako may kagustuhan nun, yung bumili sa'yo, si teacher, siya nagpa-testing nun. So, so, ngayon, bahala kung natawag na respeto na rin, dahil pareho tayo antingero.
Pero may, may gamit ako sa pwede May gamit ako dito. Yung tinawag na katuo mo. Ito yung katuo mo namin, binababad sa patubo.
Wala na akong ano ron, kung marunong ka rin respeto, hindi.
Ngayon, kung mag-jogging ka,
So, ganyan, no? Talagang gusto mo na subukan ng gamit, punta ka ng Manila, dalhin natin sa Crame, patesting natin doon. O kaya doon, doon kay Nick Bantugan.
ano ito, bumabalik.
Testing natin yung mga gamit natin. Kung talagang kanino gamit, ang talagang matitibay.
Di sa akin, lumalakas.
So ayan, sana mapanood mo ito bro, itong video ito. Sigurado ako mapapanood mo ito, nakasubscribe ako sa'yo, siguro papapasok sigurado ito sa cellphone.
Ngayon, ibabad mo ito sa tubig para lumakas ka.
Pero wala akong ano sa'yo bro, wala akong
Twisted ito. Ito naman, ang gagamitin mo pang pasubo sa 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 principal, tubig at saka
hinanakit sa'yo dahil hindi naman kita kilala eh. Nag-comment ka lang naman doon. Nakita ko rin yung ano mo, no, yung vlog mo. Hinanap, hinanap, sinearch ko yung ano mo, no, yung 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 pangalan, nakita ko ron sa YouTube, no.
yung dalawa na malusutan mo sila, accomplishment na hindi na sila gamit,
So, pareho tayo vlogger. Wala akong ano sa'yo, wala akong hinanakit sa'yo dahil hindi naman tayo magkakilala. Kaya lang, medyo ano lang doon sa gamit mo. Pero ako, mas natutuwa ako bro pag ang mga gamit ko tinitesting.
binutas ng kalikasan.
Yan. Nang ano, yung bote na tinisting, tinisting ko.
Oo.
Nag-message sa akin sa Messenger.
Sabi niya.
Sabi niya, paglalapastangan ko raw dahil tinisting ko yung gamit niya.
Oo.
Eh, pero replyan ko siya ron. Replyan ko siya, sabi ko, yung gamit na yon, hindi naman ako ang nag, ano talaga, eh, ino ng may-ari.
Teacher, nag-offer.
Si teacher ang nag-offer doon sa may-ari ng yung ano na yon, yung bote na yon.
Oo. Oo.
Hindi mabuti ang, ang reply ko ron sa kanya, mabuti kung inagaw ko sa kanya, kinuha ko sa kanya, bigla akong tinisting, di ba?
Oo.
In-offer ng tao na testing.
Oo.
Ngayon, nag-ano siya, kasi nagre-react siya kasi na ano raw, na yeah, pagka parang sinal, nilapastangan ko raw.
Nag-react, react.
Hindi naman ako pinatesting na may-ari, di ba?
Bakit na nakarating sa kanya yung ano?
Siguro, may nakarating siguro, napanood niya siguro. Sabi ko, panoorin mo muna yung video.
O tapusin niya.
Tapusin niya na bago ko nga tinisting yun, tinanong ko muna si teacher kung ano eh, kung ititesting eh.
Kasi ang ang alam ko yung unang testing natin, siya naman nagpa-testing yata.
Oh, siya.
Hindi naman kasabi, si testing natin.
Hindi.
Siya nagsabi ni testing. Sino?
Yung yung may-ari.
Kasi si Milo niya nag-testing muna.
Yung may-ari ng ano, yung may-ari ng bote, yung gumawa, si ano, nag-react, si ano, si si Alahar, ano, uh, Alahar uh, Electron.
Nag-react daw, nag-react.
Sino kumuha ng bote?
Yung may-ari, taga Mindanao. Isa, tinistingan namin dito yung nabasag.
Pagkatapos,
Nabasag ng bote. So sabi niya, sabi niya, sige, subukan tayo, punta ka na Mindanao. Ito pupunta na Mindanao, ikaw pupunta sa Maynila.
Ganun lang, mababa naman ang ano nila.
Oo.
Na, mababa naman ang ano nila.
Punta ka na, punta siya na Maynila para magka
Kaya ayaw-ayaw kong ganyan.
ah, nag-comment siya, nag-comment siya.
nag-comment siya ron sa vlog ko.
Gagalit sila.
Mm. Gagalit kasi tinisting nabasag. Eh, hindi naman ako nag-offer doon eh, yung mismo may-ari. Di ba ikaw, tol? Ito. Ikaw, pareho tayo nagbibinta ng mga agi, mga agimat.
Oo.
Kapag ang isang agimat binili na ng, ng tao, nasa kanya, siya na may karapatan kung anong gusto niyang ano, di ba?
Nasa tao yun.
Kung anong gusto niyang gawin doon.
Ah, kaya nga yung akin nga, pinipilit ako nga itisting ang bao ko.
Oo.
Pero sa customer yan, sa customer, sa akin lang.
Oo.
Saka hindi naman natin sabihin niya huwag niyong i-testing. Kasi sila talaga ang namimilit.
Oo. Oo. At saka, pinipilit, sila naman, in-offer naman sa akin ni teacher na i-testing yung gamit, yung gamit.
O, namimilit.
So,
O, ganun yan, ganun yan. Kaya nga, minsan ang gamit na disgrasya,
oo. Oo.
kaya yung akin, pinasalang ko yung akin niya, hindi na disgrasya yung tatlo.
Oo.
Kasi kung mabasagan ako niyan, masisira man ako sa kalaw.
Oo.
Kaya hindi nabasag yung mga bao ko.
Oo.
Ganun lang ang gamit.
Oo.
Kasi gusto nila i-testing nga sa customer, yun ang, sa customer na yan, hindi man sa atin.
Oo. Oo.
Kasi hindi naman tayo, kilala na tayo, matiwala yung tao. Yung ano na lang yung customer, ang gusto mag-testing sa gamit.
Oo. Kaya nagagalit sa akin, tol, pag tinisting, tinisting ko raw yung gamit niya, paglalapastangan, eh, inoffer naman ng may-ari, di ba? Katulad, ka, ah, oh, testing.
O, ganun lang, ang mga customer kasi, gusto nila na makita nila nga buhay talaga ang gamit.
Oo.
Tulad sa akin, pero two years na yung akin bago tinisting.
Hmm. Oo.
O, two years na yon kasi sabi kanila, napasok daw sa beer house. May dahilan naman niya i-testing yung akin.
Oo. Hmm.
Kasi bin, pinasok nila sa beer house, sabi ko, nadasalan na yan. Oh. Hindi man maniwala sa akin, paano natin malaman ang bisa kung nadasalan na yan? Gamitin mo lang sa paglalakbay, pagtatrabaho, paglalakad. Hindi. Testing talaga. Ako pumunta dito, nagdala ng dala ng dala ng shooter.
Test, testing, testing.
Hindi, ako naman, sabi niya, sama ka na sa amin. Eh, naghahanap buhay ako eh.
Oo.
Hindi, naghintay muna ako nga kakabenta ko. Pero sila namamasahe. Nagdasal muna ako, sinigurado ko nga ang gamit di madisgrasya kasi testing yan eh.
Hmm.
Dinasalan ko. Gumana naman ang gamit.
Kaya po, oo.
Kaya sadya, sadya talaga ng customer nga ipatesting ang gamit.
Ipatesting. Oo nga. Dapat ganun. Ako, ako sa akin, tol, yung ganyan.
Oo.
Sa akin, halimbawa, yung mga bumi, bumibili sa akin, ang natutuwa pa nga ako na yung gamit ititesting eh.
Hmm.
Kaya si Utol Nas, di ba sinabi ko, bakit hindi mo tinisting yung aking panyo binigay sa'yo?
Oo, ipatesting.
Oo. Oh, ganun dapat. Saka siyempre, pag tayo nagbibinta ng gamit, kapag yan napunta na sa may-ari, dahil bini- binili niya na, siya na may karapatan.
Oo.
Siya na may karapatan na.
Sa akin niya, pag nabasag ang gamit ko, halimbawa lang ha, mababasag, papalitan ko talaga yan.
Oo.
Sa akin lang.
Hmm.
Kasi ako naman, ayaw ko na rin niya hindi siya makabawi, pinapalitan ko yung gamit. Pero hindi na ako nagpapabagaya.
Oo.
Kahit sa mga batuho mo ko dito, sabihin nila nabasag.
Oo. Hmm. Oo.
Pero alam ko yung batuho mo ko nabasag, hindi naman pinapakita yung basag eh. Eh siyempre, mag-comment sa sa YouTube, ayaw kong masira, padala na lang kita ng gamit.
Oo. Hmm. Panip, ah, ganun na lang para wala nang usapan.
Gano'n lang ako. Pero maliit na bagay lang yan sa mga ganyan.
Oo nga.
Maliit lang yan. Kasi pareho-pareho lang tayo antingero, dapat nakakasundo.
Oo nga. At saka hindi, hindi naman ako ang nagano ron.
Walang siraan.
Inano ko na, yung mismo may-ari, si teacher mismo nagpa-testing dun sa gamit.
Pero sila talaga ang naghamon niya testing.
Oo.
Ako, hindi naman ako nagpapasabihin na testing ang gamit.
Oo.
Kasi alam ko, totoo yung dasal ko eh.
Oo nga.
Kasi nagagamot ako, gumaling. Nagising ako sa itak, tumatalbog.
Hmm.
Sunod, nagpapasampa ng siman, dinadasalan.
Hmm.
Tiwala na rin ako sa dasal ko. Ganun lang ako.
Oo.
Marami akong followers. And then, marami na kapag patotoo na gumagana daw yung mga gamit, mabait talaga mo sa akin.
Oo. Ayun.
Ganun lang yan.
Eh, ang, ang, ang problema nga nito, tol, subukan daw kami, punta ako.
Kaya,
<laughs> Aba,
uh, dapat mag, ano kayo, mag-usap kayo ng masinsinan kasi pareho tayo may kaalaman eh.
ah, oo, ganun.
Kailangan marunong, bawat isa marunong, marunong tayo kumintindi sa mga ganun na bagay.
Oo.
Kaya nga ako, hindi ako nag-post sa YouTube kasi ayaw ko mga pag, pag ang tao, kausapin ko, ganun lang.
Oo.
Kung sa gamit naman, may reklamo sa akin, para wala na maraming salita, matik sa akin yan, pinapapadala ko yung gamit.
Palitan. Ah.
O, papakita ko, wasakin ko na yung bato mo.
Oo.
O, tumatalbog.
Oo.
Pag sabi na nga hindi original, hindi, pinadala ko sa'yo. Binasa ko na, o, ito may marking. O, padala ko yung bato mo.
Oo. Ah. Ganun dapat, yung unawa na lang.
O, ganun ang ano,
Kasi para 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 pare mga antingero, no. At saka sa ano no, sa sinasabi niya ng subukan, eh, hindi man ako pupunta ng Mindanao. Ngayon, kung talagang subukan ng gamit, edi punta rito sa Manila, dalhin natin kay Nick Bantugan. Doon talaga nagtitesting yun, no? Kaya sa Crame, patesting natin doon. Kaya lang, siyempre, kung sino naghahamon ng testingan ng mga gamit, siya magbabayad. Babayad siya sa bala, babayad siya doon sa baril na yung yung upa ron o plate doon sa baril. Ganun talaga, ganun talaga. Kung siyempre, kung sino naghamon ng testingan, siya talagang gagastos. Ganun lang naman yun. Saka wala naman tayong, wala akong ano ron sa pag-testing. Eh. Hindi ko naman ano yun. Sabi nga, hindi naman ako ang nagpilit. Pinatesting talaga mismo na may-ari. At saka yung mga ganyan mga gamit, pagka oras na bininta mo niyan, wala ka ng karapatan. Di ba, tol? Yung mga ganun.
ay, ano na lang, para walang comments, kung gusto papalitan ng walang maraming ano, gusto papalitan na nabasag, palitan na na lang para hindi magreklamo yung kapitid.
Hmm. Oh.
Ngayon, papalitan natin, gano'n na lang. Kung sa akin, ba't pinapalitan ko yan?
Oh.
Gano'n lang tayo kasi para yung ano, mga sunod natin na buyers, may concern sa atin na pinapalitan pala yung gamit. Maninigurado tayo sa gamit para hindi tayo masisira.
Ganun dapat, no? So, ayan, ayan bro. Ito, maalam ko, mapapanood, mapapanood to dahil nag-subscribe ako sa kanya.
Para manigurado tayo nga gumagana ang mga gamit, may mga bawal na advice na bago i-release ang gamit.
Ah.
Kasi sa akin naman may mga bawal talaga bago ako mag-release sa tao.
Ah.
Ano ko na yung mga tao nga sa mga itong bagay, Huwag niyong sasadyain nga isubok-subok ang gamit. Kaya yung tao, sabihan talaga na hindi subok-subok, na hindi ipipilit niya ititesting talaga.
Uh, bak baka di na baka di na sabihan sa teacher na wag mo ipapatesting, wag mo titestingin, wag mo ipipilit.
Huwag mo ipipilit. Ganun yan. Kasi sa akin naman, kaya sila nga ang namimilit sa akin.
Oh.
Sabi ko, baka madisgrasya yung mga gamit ha.
Oh.
Labas ako dyan. Kasi ito, gagana na yung sa oras ng kagipitan.
Mm.
Sinabi ko sila, labas sila. O mabait ang Diyos sa akin, nakampiyan ang gamit ko. Kasi nagpaalam na ko nga, baka mababasag yung mga gamit, sayang lang ang gamit natin na hindi kakampi.
Mm. Mm.
Dahil hindi, hindi makatarungan na itesting ang isang bagay sa subok-subok.
Oh.
Ititesting sa oras ng kagipitan. Yan talaga ang agimat na may dasal. Oras ng kagipitan, nagana ang isang bagay. Yes, sir. Ano sa atin, sir? Viewers sa YouTube o nanonood sa YouTube.
So, ayan.
Ito yung mga agimat natin, dasal na napandungan ni agimat. Libon, one eye, mutya, perlas, kabibi, kidlat, uh, green, and then black big noise. Yung tinawag nila nga puro iwas. Meron tayong linta.
So, ayan no, bro.
Uh, kidlat, metatron, and then bulok.
Yan. Ang totoo niyan talaga, no? Hindi naman ako nagpilit na testing yung gamit mo, no?
Ito ang gamit natin. Meron tayong super agimat. Napakabuhay.
So, yung, yung comment mo na paghamon, pumunta ka na Manila para talagang testingan tayo ng gamit. So, ayan.
Ano hinahanap natin?
Para ano, no?
Uh,
Tsaka hindi naman ako nagpilit. Paano ngayon ang mapayo ko sa'yo, no?
para saan? Apply, negosyo, depensa.
Panoorin mo mabuti yung, yung video. Kasi ayaw ko nga sanang bitawan yun.
Ah, sa presyo gamot.
Kaya tinanong ko sa uli, ano tol, uh, sigurado ka?
Ano ba may
Sabi niya, oo. Kaya, kaya tinisting yun. So, ganun. Kasi ako bro, totoo lang, pareho naman tayo kasador ng mga gamit, no?
ang parado?
Ang panini, ang ano sa akin, pagka ang isang ganyang gamit, kapag bininta ko na, wala na ako, wala, wala akong pakialam kung anong gawin niya ron kasi binili niya na yun, pag-aari niya na yun. Ngayon, kung
Ako makalak na ka.
sa pag-testing ko, sabi ko nga sa'yo, hindi naman ako nagpilit niya, kaya testing na mayari, bahala ka.
May barko na.
O, ano. Ngayon, kung talagang gusto mo talagang tayo magsubukan ng gamit, punta ka na Manila, pa-testing natin doon kay Nick Bantugan. Kaya doon sa Crame, yung mga gamit natin.
Ganon.
Para malaman talaga kung sino talagang mga gamit ang gabhanan.
Pero, nagtubig.
Yun lang masabi ko sa inyo.
Ano naramdaman mo sa una, yung lupa na